Alright guys, good evening, good evening. Pasensya na kung di tayo nakapag-upload sa ating Facebook page and then sa ating YouTube channel kasi nga busy talaga sa trabaho guys. Hindi pa ako nakauwi sa Sarangani Province. Nandito ako ngayon sa Calinan, Davao. So bumili ako ng ano, litson dito sa R G, dito sa Calinan, dito mismo sa palengke. Kasama ko pala si Bossing Nognog, no. Si Boss, kasama ko si Boss. Ito yung dala naming sasakyan. Maliit lang pero malakas patakbo. O, di ba? So ayan, no. So first time ko nakapunta dito. Napakalamig dito guys. Umuulan na dito. Diyan ba sa Sarangani Province umuulan na ba? Kasi dito laging umuulan guys. Shoutout pala sa ating mga followers sa Facebook page, sa ating sa and then sa Reels, and then sa ating mga subscribers sa YouTube, no. So good evening. Pasensya na kung wala tayong update. Idol, Idol Janry sa pamiling Makaidhid, pasensya na kung wala ko naka tambong sa lubong kay dili pa ko makauli Dol. Pasensya na kay Dol ha. Bulo mo ko nga nakasabot jud ka sa kuwa Dol. So pag makauli ko Dol, matik na mo suroy ko diya sa mga Dol. Duahon ta ka. Alright, no. So isang uh, malamig na gabi sa ating lahat. Alright, update lang po tayo kasi matagal na tayong hindi nakapag-upload sa ating uh, YouTube. Hindi ko na pinunan yung pagbili namin ni boss ng mga ano, mga pang-grocery, mga pagkain. Kasi nga hindi niya alam na nagvo-vlog tayo. <laughs> Alright. Ay yung Shell Helix Idaka Idaka Hardware. Alright, no. So update lang to mga idol ha. Kasi nga first time ko nakapunta dito, ah. Nakapasok sa kanilang uh, public market. So okay naman siya. So hindi ko pa ah, sabi pala ni, ay shoutout pala ni ano, kay, kay pare Ariel Indo. Pre. Moagir niya ko dra pre, inig uh, muli ko pre. Moagir ako dra sa Banate pre. So nako karon dinhi sa palengke pre oh. Nako sa palengke dire sa ano Calinan pre. Asa day banda si Bay Eden pre kay naara dire pre, nako dire pre. Nag naggrocery mi ni ano ni Busing, duha mi ni Busing naggrocery. So wala lang ako ipakita guys na kay wala man siya kabalo nga nag-vlog ko.